Ito na, ito na mga idol oh. Kitang kita na. Kitang kita na yung laki. Yan na oh. Ayan na. Oh, laki. Yo, sa mga aga, magandang tanghali. Ang oras po natin ay ten forty-nine ng umaga, patanghali na. At may naispatan tayo dito. Ito na nga po yung kanina inaabangan natin na nagba-, magbababa ng bultuhan. Si Romark Rose. Ito yung katabi natin bangka doon kanina sa kabila. Ah, hindi ko na nabantayan yon dahil mga kaaga, ito nga po ay mayroong padating na malaking bultuhan. Malalaman natin kung gaano nga ba ito kalaki. Aahonin na.
Mamaya, wala pa ang truck! Wala pa ang truck! Mamaya, maya!
Wala pa daw ang truck. Maya maya. Mamaya bubunutin sa kanilang bodega.
Opo. Ibiyahe na lang siya.
Si ate pa lang ano.
Ay wala, hindi nga sila magkano ng ano ay presyo at ano.
Ah, hindi pa pumapresyuhan.
Oo. Walang signal.
Ayan, tinakloban ulit mga kaaga. Maya maya daw.
Ah, baka mamaya pang hapon, maano na yung ano.
Nawalan pala ng signal dito ang mga ansel site mga kaaga, kaya walang, walang communication ngayon.
Biyahe na lang diretso.
Hindi nila malaman kung ang magkano ang bilihan niya sa ano, sa kanilang buyer. Abang-abang pa rin tayo mga kaaga, maya maya daw ibaba at wala pa yung truck. Nahulog! Yung isang, yung isang nagbubuhat. Ito na mga kaaga, ibababa na. Nako, saktong-sakto. Ah, galing pala si Idol Jerome do sa ano, sa pinagbababa na isda namin. Eh, nag-uumpisa na daw, mga sampung peraso na naibaba. Eh, unahin na muna natin to. Wala, napasubo na tayo dito eh. Susubaybayan ko sana yung isda na ibababa. Ayan. Hulog na. Ayun, hinulog na. Lagublob. Hinulog na muna mga idol yung isda. Hindi na sila gumamit ng balsa. Ay, malaki-laking tuna rin to. Kala ko ito yung mga sinasabi nilang four hundred na malalaman natin paglapit. Ito daw po ay pabiyahe dahil uh, hindi po sila magka ano sa presyo, magkaintindihan pa dahil wala po signal ang sell side dito sa amin. Pabiyahe daw po yan. Ayan, siya, siya po yung asawa ng may-ari.
Dalawang araw. Hindi, pang-apat na araw sila.
Dalawang araw pinalaro. Ah, walang dyan. Antibay. Maano yan, ma malakas. Ito na, ito na mga idol, oh. Kitang-kita na. Kitang-kita na yung laki. Hoy, standby. Standby pa nga, oh. <laughs> Diyan lang kayo. <laughs> Standby mga idol, oh.
Ano kasi sabihin? Diyan lang kayo, bibidyo ko.
<laughs> Ayan mga idol, oh. Inaantay ang ano, ang yelo. Pero lalapit na po yan. Oh. Yan na, oh. Ayan na. Oh, laki. Wow. Ah, malaki nga to. Malapad. Malapad to. Dalawang araw pong pinalaro daw yan. Ay, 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 ay. Ah, rekta siya sa loob. Laki, lapad. Oo. Baka biglang dumoses yung truck, ano? Ah, chemical zoo naman ay. Ayan, oh. Usong-usong na sila. Ang laki, oh. Taba nga rin naman. Uy! Uy, gas gas. Uy, yan na. Siyot.
Mahulog yan, dalang po.
Uh, shoot na. Shoot na. Ayos.
Kanyo ng yelo.
Ayan, oh, mga kaga, okay na. Naipasok na sa truck yung bultuhan. Ah, malaki. Ayan, may iba pang tuna daw na laman to. Ikaw pala yan, idol.
Oh, kauwi ko lang.
<laughs> Ah.
Hindi ko sa kayo.
Dami kayo huli?
Tatlong budiga.
Hmm.
Nag-extra ako dyan ah. Hindi ako, hindi ako nakasama doon kila Don T V.
Kila doon, oh, kaalis pala nila doon. Magkasunod lang pala kami nag-alis, ano.
Oo. Oh.
Ayan mga idol, okay na. Naibaba na po yung malaking tuna ng ano, ng Romark Rose na bangka.
Marami pa isda tayo maliliit yan?
May maliliit pa daw, ano?
Oo, meron pang mga mga baril.
Ah. Ayan, oh. Ayan, shoutout pala kay ano, kay idol. Kasama to ni Don T V, katropa. <laughs> Init.
Oh. Meron pa rin ibang baba dito mga idol na maliliit. Pero punta muna natin yung isda natin. Baka hindi na rin natin abutan. Tara, hanggang dito muna siguro. Maraming salamat po.